Hoy, bakla! Malayo pa ba yung pupuntahan natin?
Wait lang, bakla. Malapit na tayo.
Bilis-bilisan mo nga, bakla. Sa tagal ng biyahe natin, eh, nawawala na yung lamig ng Red Horse ko.
Aba, Mang Fredo, excited ka atang uminom ah.
Siyempre, uhaw na uhaw na ako eh.
Grabe, alak is life talaga tong si Mang Fredo.
Dahan-dahan lang sa pag-inom ng alak, pre. Lalo na't gurang ka na. Anong gurang? Ano gusto mo? Batuhin kita ulit ng bote? Itong sayo. Ha? Oh, ano ka ngayon? Joke lang yon, pre.